5 signs na lihim na may gusto sa iyo ang isang tao. Number 1, naaalala niya ang mga maliliit ng bagay tungkol sa buhay mo. Number 2, madalas ka niyang tulungan kahit di ka humihingi. Number 3, nagpapakita siya ng concern sa pagkatao mo. Number 4, madalas ka niyang kontakin o naghahanap siya ng paraan para makasama ka. Number 5, lalayuan ka at magseselos siya kapag nagbanggit ka ng pangalan ng iba. Katotohanan sa lalaki. Ang pagiging sweet ay nagagawa ng kahit sinong lalaki. Pero ang effort ng nagagawa ng lang yan ng lalaking seryoso at nagmamahal ng totoo.